Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ibinunyag ng inner circle ng Eras Tour ni Taylor Swift, kilalanin ang mga miyembro ng banda at backup na mananayaw na nasa tabi niya sa loob ng dekada at magsilbing kahaliling pamilya niya sa kalsada. Ang popstar, tatlumpu't apat, ay napawawing ng mga tagahanga sa kanyang Eras Tour. Sinuportahan siya ng kanyang banda, The Agency, sa kanyang paglalakbay sa musika. Sinuportahan din siya ng mga vocalist ni Taylor, na kilala bilang Starlights. Pinahanga ni Taylor Swift ang mga tagahanga sa kanyang nakakapanghinayang mga pagtatanghal sa kanyang sold-out na Eras Tour, na naglalakbay sa buong mundo sa isang isandaan at limampu't dalawang stop na paglalakbay na nakakita ng host ng kanyang mga A-list na kaibigan na dumalo. Ngunit habang ang tatlumpu't apat na taong gulang na popstar na nasa isang headline-making romance kasama si Travis Kelce ay may maraming mga kaibigan sa celebrity upang palakasin ang mga numero ng madla bawat gabi, pati na rin ang isang N F L player partner na handang sumama sa kanya sa entablado para sa ang kakaibang cameo. May isa pang madalas na hindi napapansing grupo ng mga tao na bumubuo sa inner circle ni Taylor, ang kanyang mga kasama sa banda at backup dancer. Walang alinlangan na si Taylor ang bida sa palabas kapag umaakyat siya sa entablado sa bawat konsyerto, ngunit sa likod niya ay isang malapit na grupo ng mga performer, na marami sa kanila ay nasa tabi niya sa loob ng mga dekada, na nagsimulang magtrabaho kasama niya bago pa siya naging ang chart-topping superstar niya ngayon. Napakalapit ng mga music hero at mananayaw na ito na mayroon pa silang sariling mga pangalan ng grupo, habang ang banda ni Taylor ay tinatawag na The Agency, tinutukoy ng kanyang mga backup na mananayaw ang kanilang sarili bilang ang Starlights. Sa paglipas ng mga taon, naging parang pamilya na ni Taylor ang mga performer na ito, bumubuo ng isang mahalagang bahagi ng kanyang panloob na bilog, at nakatayo sa tabi niya habang tinitiis niya ang galit na galit sa kanyang paglulunsad ng album at, kamakailan lamang, mga akusasyon ng legend ng Foo Fighters na si Dave Grohl na hindi siya kumakanta ng live on stage. Si Taylor Swift nakita kasama ang kanyang banda na The Agency at ang kanyang mga vocalist na Starlights, ay nabighani sa mga tagahanga sa kanyang nakakapanghinang pagganap sa kanyang sold-out na Eras Tour. Gabi-gabi ang down bad na mga awit nakikita kasama ang Starlights ay naghahatid ng tatlong oras na palabas na nagpapaluha kay Swifties sa kagalakan, ngunit ang blonde na kagandahan ay hindi nag-iisa. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update.
I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.